Sa ate. Yan, hanggang leeg na yung tubig. Grabe. Leeg na yung tubig sa kanila. Yan, sa loob ng bahay nila hanggang leeg, grabe. Ngayon ko ulit saksihan tong ganitong baha. Mula 2016 ata yun. Ganito rin yun. Tapos ngayon uli. Ano ginagawa natin dyan? Ano ginagawa dyan? Ano kayang ginagawa dyan? Maligo siya. Oh. Lalim talaga hanggang lapit na sa liig. Ito may mga daga. Yung daga nasa taas, sa bubong na lang sila. Sobrang lalim. Diyos ko po. Sana humupa na pong tubig. Yung mga ihi ng daga dyan, nako. Dulot ng sakit. Sana Lord, humupa na po yung baha. Ayan, oh. Kawawa talaga sila dyan pag talagang aapaw ang Marikina River. Ganon din dito. Abot yung tubig hanggang bewang sa bahay nila. Sa hanggang bewang nila. Halos kalahati ng bahay nila. Yan, ulan na naman. Diyos ko po. Ulan na naman. Yung daan nila para ng ilog. Para ng Pasig River na. Ayan, oh. Naka-zoom kasi yan kaya mano. Ayan. Ayan siya. Medyo malayo. Ayan. Ayan, naka-zoom. Grabe. Grabe yung ulan na to. Talagang baha talaga. Ganito, kailangan mo na ng ano, bangka para dire-diretso ka pupunta dun sa labasan. Sa lalim ba naman yan?
As 2:25, ganito kalalim ang baha dito sa may Cainta Rizal. Buyan. Buyan yan. Buyan itong Cainta Rizal yan. Yan. Yan, Rizal yan. Yan, buyan. Yan, papunta doon. So, ito lang. Ay, ginagawa nila.